Medyo umuulan na naman ho dito. Mahalagang update para sa mga kapuso nating motorista. Pwede na nga muli ipatupad ang No Contact Apprehension Policy o NCAP. Yan ay matapos katigan ng Korte Suprema ang petisyon ng MMDA na tanggalin ang Temporary Restraining Order laban sa NCAP. Sa tulong ng NCAP, matutukoy ang mga paglabag ng mga motorista gamit ang mga CCTV. Ang makikitang lalabag sa batas trapiko, padadalhan ng ticket o notice of violation sa bahay ng motorista. Nilinaw naman ng Korte Suprema na para lang ito sa NCAP ng MMDA. May TRO pa rin sa mga lokal na pamahalaan. Ipatutupad ang NCAP sa major roads o mga pangunahing kalsada gaya ng C5 at EDSA, gaya po dito sa ating kinalalagyan sa EDSA Corner, Kamias. Noong August 2022, ipinatigil ng Korte Suprema ang pagpapatupad ng NCAP bilang tugon sa mga inihaing petisyon laban dito. Natuwa naman ng MMDA sa naging desisyon ng Korte Suprema. Makatutulong daw ito sa daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada gaya ng EDSA na isa sa ilalim sa rehabilitasyon. Umaasa rin ang MMDA na makakatulong ang NCAP sa pagkakaroon ng disiplina sa kalsada ng mga motorista. Sa datos ng MMDA, mula na ipatigil ang NCAP noong 2022, nasa 833,097 traffic violations na ang naitala ng mga CCTV ng MMDA hanggang nitong Abril. Nitong Marso lang, nasa 12,566 traffic violations na ang na-record. Higit yan sa 9,500 average na buwan ng naitatalang paglabag sa trapiko bago ang pagsuspinde sa NCAP. Ngayon po, alamin ho natin ang pusod ng mga motorista natin sa napipintong pagpapatupad ng NCAP. Sir, good morning!
Morning po.
Ipapatupad na uli yung no contact apprehension policy. Anong masasabi niyo doon?
Mas maganda yung ano na yun kasi para makikita yung kaagad yung mga violation po.
Ah, gano'n. Sa tingin niyo ba makakatulong yan para madisiplina ang motorista?
Oo. Opo, opo, opo.
Ah, talaga. Bakit ngayon? Paano ba style ng mga motorista?
Eh, yung mga ibang isa kasi yung mga iwas sa hit and run ba para kikita kaagad para mahuli nila.
Oo. May ebidensya ka agad doon sa violation.
Oo, para opo.
So, okay sa inyo yan.
Okey po, ma'am.
Ayun. So, welcome doon sa isa nating motorista itong, sila Manong. <laughs> Manong! Manong! Okay ba sa inyo yung no contact apprehension policy?
Hindi.
Bakit? Ayaw nyo?
Ah, ayaw ko kasi mahirap na ticket lang ng ticket.
Ayaw mo yon? Ay, pero may camera yun eh.
Yun na nga, eh.
Ayaw mo yon?
So hindi kayo masaya doon?
Kami masaya doon.
Ayun. Ayaw mo? Okay. So ayan po ang magkakaibang pananaw ng mga motorista, ng mga driver natin motorista. May pumapabor dahil okay daw yan para madisiplina. Yung iba naman ayaw dahil ticket lang daw ng ticket yon, ano? So ayan ho yung mga damdamin na itong mga motorista natin kaugnay ng napipintong pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy ng MMDA. Balik po tayo sa studio. Muli na paalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga pampublikong sasakyan na bawal ang pangungontrata sa mga pasahero. Ayon sa LTFRB, ang paniningil ng pamasahe na labas sa itinakdang taripa ay labag sa mga pulisiya ng ahensya. Dapat daw ipaskil at madaling makita ng mga pasahero ang fare matrix. Muli rin paalala ng ahensya, dapat nag-i-issue ng resibo ang mga taxi at modern jeep. Nagsisilbi kasi yung patunay kung tama ang sinisingil na pamasahe ng mga operator at driver.
Karamihan daw sa mga isinugod ngayong taon sa emergency room ay galing sa mga nadisgrasya sa kalsada. Ayon sa Philippine Orthopedic Center, hindi bababa sa 100 kada araw ang natatanggap nilang pasyente dahil sa aksidente. Kadalasan daw sa mga natatamong injury ng mga pasyente ay nabali ang braso, binti, kamay, mga injury sa ulo at leeg, maging pinsala sa internal organs. Dahil dito, mas kinakailangan daw ang mga trained emergency medicine technicians para marespondihan ang mga pasyente. Mga kaibigan, peke ang kumakalat online na namimigay ng ayuda ang Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon sa PSA, hindi totoo may binibigay silang cash assistance sa mga senior citizen na may national ID. Paalala po, hindi namimigay ng anumang ayuda ang PSA. Para sa mga lehitimong impormasyon tungkol sa ahensya, maaaring bisitahin ang kanilang website at official social media accounts.
Kinumpirma ni Senador Ronald Bato de la Rosa na may nabubuong Duterte Bloc sa papasok na 20th Congress. Sabi ni De La Rosa, siguradong kasama na niya sa Duterte Bloc sina Senador Robin Padilla, Bong Go, Imee Marcos at Senator-elect Rodante Marcoleta. Hindi pa raw niya nakakausap ang apat na iba pa. Sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang pahayag ng mga binanggit ni De La Rosa. Posibleng may implikasyon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ang pagkakaroon ng Duterte Bloc sa Senado na magsisilbing impeachment court. 9 na boto ang kailangan para ma-acquit si VP Duterte.
Hindi pwede baliwalain. Malaki-laking grupo rin yan. Hindi ko kami nagre-recruit. Nagsa-sound off lang. Kagaya ni Imee, nag-sound off siya na gusto niyang sumama sa amin.
Ipinahahabol na rin ni Pangulong Bongbong Marcos sa pulisya ang mga small-time drug pusher. Para magawa yan, kasama sa mga plano ng Philippine National Police ang pagpapalakas sa Barangay Anti-Drug Abuse Council. May unang balita si Jun Veneracion.
I want to be respected, but maybe fear is better.
Yan ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos nang tanungin sa ginagawang mga hakbang ng kanyang administrasyon laban sa droga. Aminado ang Pangulo sa paghabol at paglansag ng malalaking sindikato ng droga. Napabayaan ang paghuli sa mga maliliit na isda.
Ngayon, eh, hindi na namin binigyan ng atensyon yung kung ano yung nasa baba.
Yung nasa baba, oo, oo, mm.
Oh, so, dahan-dahan bumabalik kasi sabi ko yung operation natin, kailangan malaking seizure. Kailangan malaki.
Mm.
At saka nakakahuli tayo ng mga drug lord talaga.
Gusto raw itong baguhin ng Pangulo. Kaya naglabas siya ng kautusan na tutukan din ang problema ng street-level drug pushing.
Sige, tuloy natin yung malalaking drug bust. Pero, tignan na muna natin yung mas small offender.
Mm.
Sinabihan ko na nga ang DILG, nakausap ko si Sec Jonvic. Sabi ko, tama rin naman. Kasi hindi magandang tignan yung lugar mo. Maraming nagbebentaha, maraming mga high na kung ano-ano ginagawa.
Opo. Mm. Mm.
Pero sa pagpapalakas ng operasyon laban sa mga small-time drug pusher, dapat walang pang-aabuso, sabi ng Pangulo.
Iniiwasan ko yung basta may suspetsa o may hinala o may sumbong, basta huhuli, papatayin na lang, di ba?
Ah, wala naman.
Yun, doon kami lumalayo.
<laughs> Opo, opo, opo.
Doon kami lumayo.
Matatandaan sa opisyal na tala, umabot sa mahigit 6,000 ang bilang ng napatay sa gera kontra droga ng Administrasyong Duterte. Pero sa tala ng mga human rights groups, posibleng umabot yan sa tinatayang 30,000, bagay na naging mitya ng pagkakaaresto at pagkakadetine ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague.
Yung sabihin mo ng infliction of harm is not a priority. Is not a consideration doon sa kwan natin sa illegal drugs.
Bagamat nilalatag pa ng PNP Drug Enforcement Group ang plano kung paano ipatutupad ang utos ng Pangulo, tiniyak ng pulisya ang kanilang gagawin ay malayong malayo sa Oplan Tokhang.
Mananatili pong bloodless ang atin with respect po sa human rights, pero dapat po palakasin pa rin po yung ating operations sa anti-illegal drugs.
Magiging basihan daw ng PNP sa palalakasing street-level anti-drug operations ang impormasyon mula sa BADAC o Barangay Anti-Drug Abuse Council.
Kaugnay ng kautusan ng Pangulo ay re-reactivate po natin yung paghuhuli sa small-time offenders na nasa listahan po ng BADAC na kung saan ito po ay mismo nanggaling na po sa barangay level po.
Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa GMA Integrated News.
Patay matapos tangayin ng rumaragasang ilog ang isang lalaki at babae sa Koronadal, South Cotabato. Nang matagpuan ang kanilang bangkay, nakita ang mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Kwento ng ilang saksi, pumunta roon ang dalawa kasama ang ilang kabataan para maligo sa waterfalls. Dahil malakas ang ulan, umuwi na raw ang mga kasama ng dalawa pero sila ay tumuloy pa rin. Patuloy pa itong iniimbestigahan.
Nagdulot naman ng pagbagal ng daloy ng trapiko ang baha sa Davao City kasunod ng halos walang tigil na ulan. Stranded ang ilang motorista matapos tumirik ang kanilang sasakyan. Nakadagdag pa sa baha ang pag-apaw ng Likanan River. Apektado nito ang nasa 90 pamilya na nakatira malapit sa ilog. 40 taon na po sa broadcast industry ang multi-awarded Kapuso journalist na si Jessica Soho. Bilang bahagi ng pagdiriwang, ilulunsad ng GMA Public Affairs ang digital archives ng kanyang mga hindi malilimutang istorya. May unang balita si Mark Salazar.
Marami pa ring taong na-trap sa loob ng Hyatt Terraces dito sa Baguio. Sa kasalukuyan po ay nagsasagawa na ng clearing at mapping operations ang mga tauhan ng militar doon.
Ito raw yung pinakamataas na part nitong baryong ito. Pero wala rin, naanod din daw yan eh.
Haligi ng industriya ng pamamahayag.
Sabi,
Naging saksi sa iba't ibang makasaysayang mga pangyayari sa iba't ibang panig ng mundo.
what was that?
Ang husay ni multi-awarded Kapuso journalist Jessica Soho, pinanday ng kanyang 4 na dekadang karanasan. Karanasan na ibabahagi niya sa paglulunsad ngayong Biyernes ng kanyang digital archives na Jessica Soho at 40, Telling the Story of Filipinos. Ang ilan sa mga natatangi niyang ulat sa nakalipas na 4 na dekada, mapapanood sa GMA Public Affairs YouTube channel. Ang mga leksyon sa 40 taong karera bilang broadcast journalist, ibinahagi rin ni Jessica sa mga tinatayang 4,000 delegado sa 2025 National Schools Press Conference kung saan siya ang keynote speaker.
If I have to live my life all over again, pipiliin ko pa rin maging journalist. Basically because I love telling stories. We break stories and happily and proudly say that we have also changed many lives for the better by way of our stories. Yes, we believe in the power of stories. Stories are powerful.
Hinikayat din niya ang mga estudyante na gamitin ang teknolohiya sa pagpapalaganap ng katotohanan at paglaban sa fake news.
Because you have been truly blessed with digital technology and the skill set to go with it, may I urge you to please use technology for good. Gamitin nyo ang teknolohiya para sa kabutihan.
At a time na medyo binibira ang media with a lot of criticisms, tapos nadidemean din yung profession because of all the fake news that's going around. Nakakatuwa, nakaka-inspire that there are a lot of young journalists out there who would still like to become professional journalists. So I think the future is bright for journalism.
Ako po ang inyong kapuso, Jessica Soho.
Ito ang Unang Balita. Mark Salazar para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.